You are good, so good. Oh.
So here's the convo that I posted. And then, pinaliwanag ko sa kanila ano ba yung context nung convo na yon. So, nagpaliwanag naman ako doon. So, let me show you guys kung anong klaseng paliwanag ng caption na nilagay ko doon. So, gusto ko lang i-tour. So, here. So, ano nga bang gusto kong iparating sa post na yun? I just want to tell you guys that you deserve the credit of your own hard work. Kasi napansin ko dito sa Pilipinas, whenever you get your achievement, whenever you reach your goal, bakit laging si God yung nagki-credit? Bakit si God yung pinagte-thank youhan? Eh, ikaw naman nagtrabaho nun eh. Ikaw nagpakahirap dun, di ba? It's your goal, it's not God's goal. So, bakit si God yung kinikredit natin? That's so unfair, di ba? So, I just want to tell you guys that God is not a giver. He is a guide. Guide lang siya sa mga gusto natin. So, bakit si God yung iti-thank you nyo? May naranasan na ba yung may binigyan kayo ng tao ng blessings na sasabihin, "Thank you, God"? Bakit thank you, God? Di galing sa'yo yun, di ba? Weird. Baka naman tayong mga Pinoy o kayong mga Pinoy, masyado lang kayong obsessed kay God. Ba't hindi na lang kayo mag-focus kung ano yung real life, di ba? Pero sa bagay, paniniwala nyo rin naman yan. Pero bakit pinapakalma nyo yung religion ko? Because I told you guys that I was born sa Thailand and iba yung religion ko, which is, ang sinasamba namin doon na God is elephant. So you don't care if elephant yung God namin, because I don't care kung fiction yung God nyo na never nyo nahawakan, never nyo nakita. Kasi yung elephant sa amin eh, nakakatulong sa bansa namin. Eh yung fictional nyo na gods. And yun lang guys.
Grabe mga kalingkod, yung mga sinasabi niya, talagang alam mo na talagang wala siyang alam sa katotohanan. Ang tanong dito mga kalingkod, bakit ba may mga ganun tao? Alam niyo po mga kalingkod, ito ang sinasabi po sa Biblia sa 2 Corinthians 4, 2 Corinthians 4 verse 4. Basahin po natin. Hindi sila sumasampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan sa daigdig na ito. Ito'y upang ang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita tungkol sa kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Mga kalingkod, yun po yung nagiging dahilan. Kaya yung pag-iisip niya, yung sinasabi niya at yung pamumuhay niya, ibang-iba sa kalooban ng Diyos. Na mas pinipili niyang paniwalaan yung Diyos niya na nilikha ng Diyos natin, na tunay na Diyos, na which is ang Panginoon, na lumalang ng lahat ng bagay sa mundo, tao, hayop, hininga, buhay, lahat ng pinanggalingan ng lahat ng meron tayo, mga kalingkod, na hindi niya nauunawa at hindi niya naiintindihan na ang lahat ng bagay na meron dito sa Diyos nagmula.
Doon pa lang sa sinasabi niya na hindi daw giver ang Lord, diba? Is guider, diba? Nakakalungkot sa part niya dahil hindi niya nauunawa at hindi niya naiintindihan yung sinasabi niya dahil wala siyang alam. Dahil yun po yung nangyayari sa kanya, mga kalingkod, dahil binulag yung pag-iisip niya at yung puso niya ng dyablo. Kaya yun po yung sinasabi niya about sa Lord, na hindi natin kailangan pasalamatan ang Lord dahil nakuha niya naman yun dahil sa sarili niyang kakayahan, dahil sa sarili niyang gawa, di ba? Kaya yun na lang yung pananaw niya. Kaya mga kalingkod, importante po talaga na meron po tayong kaalaman patungkol sa Panginoon para hindi po tayo matulad sa Kanya na talagang binulag na ng Diyos ng kasamaan yung kanyang puso't isipan para malaman ang katotohanan. Kaya importante po na aralin po natin ang Biblia sapagkat pag inalam mo ito at inaral, malalaman mo ang katotohanan ng buhay at lahat ng bagay na kailangan mo malaman nakalagay doon. Kaya iba ang may alam sa salita ng Panginoon. Mapagpalang araw po, pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Salamat po.